So okay guys, EndSus po ito at nagbabalik na naman po sa isang panibagong video. So sa video na to mga bobo, <laughs> sorry guys, no? Sorry, nag-stutter ako. Sorry guys, sa video na to mga bossing, ang topic natin dito is kung paano i-claim yung Legend of Ymir Grand Launch airdrop. Kung ang problema nyo guys is ganito, no? Teka lang, pakita ko sa inyo. Mostly, ang may problem sa ganitong dilemma guys sa game, no? O yung pag-claim nito is Converge internet connection, no? Kaya lang. So, ito guys yung issue. Walang lumalabas guys na QR code. Wait, ayan, di ba? So, i-claim na natin. Either pipindutin nyo tong receive game item or yung nakalagay dito na claim NFT. Either sa dalawang yan ang pipindutin nyo. Kasi rekta kayo niyang ipupunta sa My Rewards, no? Kung nakalagin na kayo guys sa mxplay.com. So, tignan nyo to guys. So, ito yung problema nung kadalasan na naka-converge. So, wala siyang lumalabas na QR code. Pero okay naman na ito, oh. Ang galing. Ba't may lumabas? Tingin ko guys na ayos na nila, no? Pero kung isa kayo dun sa, ang problema guys is hindi tawag dun, hindi nag-aano yung QR code ninyo mga bossing. Ang gagawin nyo dito guys is, dapat, tawag dun, sabihin na natin, meron kayo, gamit kayo guys ng dalawang device. Nabubulol ako. So sa dalawang device na yun mga bossing, yung isa dun, mapipilitan kayong mag-data. Kayo, bahala kayo mga bossing kung naka-smart kayo or Globe or any other SIM, no? Ang payo ko guys is, kung walang lumalabas na QR code, mag-data kayo. So once na naka, ano na kayo mga bossing, naka-access na kayo ng internet through data, ang gawin nyo mga bossing is, gamitin nyo yung Google Chrome na app. Then, so magmumukhang parang ano siya, di ba? Naka-mobile version siya. Dahil nga nasa ano ka, mobile ka o kaya device, no? So, ang gawin nyo guys is pindutin nyo doon yung tatlong, parang tatlong dots doon sa upper right corner katabi nung, ay, hindi, wala palang X doon, no? Basta guys, i-ano nyo yung ano, yan to, yung customize and control Google Chrome sabi niya doon. Basta yung tatlong dots. Tapos next, ang gagawin nyo guys is hahanapin nyo yung may nakalagay dito na desktop, no? Parang naka-desktop sabi niya. Magmumukha siyang desktop. So after nun mga bossing, gawin nyo ulit ito, no? Claim nyo ulit siya. Ulit-ulit, inuulit ko, kailangan naka-data ka. Kasi kapag naka-wifi ka, egol siya mga bossing, walang lilitaw. Pero ito, oh, natutuwa ako may lumitaw. Ang galing, no? Ewan ko, naayos na siguro nila. Ewan. Tignan natin, malay natin guys. So, kapag ganun guys yung case, walang lumalabas na QR code, ulitin nyo na lang ulit, no? So, ang gawin nyo is, dun sa first device na naka-data, Basta i-claim nyo na. So may lalabas doon ng QR code. Then ang next guys, scan nyo na doon sa other device gamit nung wallet nyo. So ganun lang guys kung paano i-claim kung walang lumalabas na QR code. So ito po si EndSus guys. Sana tawag dito, naging very useful tong video na to para sa inyo at kita-kits na lang po ulit sa isang panibagong Legend of Ymir video. So as you can see guys, yung main ano ko, character ko, hindi ko may login dahil sa queuing. So again guys, if you find this video very helpful, tag dito. Wait, palitan natin yung ano nito. Saglit nga. <laughs> Wait. Saan na nga yung QR code ko para dun sa ano? Saglit nga, asan na yun? Nawala. Hindi pala QR code. Asan na to? Ayun. Ayan mga bossing. So, if you find this guys very helpful, ayan mga bossing yung ano ko sa harap ng screen. Ayan. Supportahan nyo ako mga bossing by sending seeds sa tag dito, SSS website, no. Pero bago nun mga bossing, iswitch nyo sa tawag dito, Legend of Ymir bago kayo mag-send ng seeds. Kasi kapag gagamitin nyo tong code na to sa Night Crows, hindi po siya gagana. So until then mga bossing, ito po si EndSus. Again, sana naging useful tong video na to. Take care, stay safe, and peace out guys. GG's. Bye-bye.